Good evening mga Lods. Paano ko ginawa to? Ito, basic na basic lang to mga Lods. Madali lang to. Tara sa CapCut, gawin natin. Let's go!
Siyempre po, gawa muna tayo ng video katulad niyan, clear. Yan, hindi po kasama yung bata. Burahin po natin yan mamaya. Tapos po, poporma na po tayo dyan. Dapat po nasa gitna po tayo. Kapag goods na po tayo dyan, punta naman tayo sa effect na ilalagay natin. Yan lang po yung effect na ilalagay natin. I-screen record nyo na lang po para mabilis. Pero kung gusto nyo, ilalagay ko po yan sa comment section kung saan ko po i-download yan. Tara na po sa CapCut. Sabi ko nga po kanina, dapat meron tayong video na may clear o walang tao. Tulad po niyan, yung bata po buburahin natin. Yan, dyan banda. Bago lumabas po yung bata, tapat po natin yung playhead o yung puting guhit na yan, yung bago lumabas po. Itap po natin yung pinaka-video para ma-highlight. Tapos po, piliin po natin sa baba yung split. Tapos po, abante po tayo. Focus po tayo dyan sa tao, yung pag naka, medyo nakaupo na po siya. I-stay lang po natin dyan yung playhead o yung puting guhit. Then, itap po uli natin para ma-highlights. Tapos, saka po natin piliin yung split. Tapos po, yung nasa gitna, burahin po natin. Ngayon po, may dalawa na tayong video clip. Focus muna tayo sa second clip. Tap po uli natin. Tapos, focus po tayo sa baba. Hanapin po natin sa baba yung overlay. Itap po natin yung overlay. Tapos po, i-drag lang po muna natin. Yan, dyan lang muna.
Then, yung effect natin, ibababa rin po natin yan gamit ang overlay. Itap po natin yung overlay. Pag naibaba na po natin, i-drag po natin yan, long press, tapos i-drag po natin dyan sa unahan. Tapos po, yung una natin ibinaba, ibaba natin. Pagpalitin po natin yan, yung effect.
Then, huwag po natin kakalimutan, i-delete yung watermark ni CapCut. Then, focus na po tayo sa ating effect dahil tatanggalin po natin yung green background niyan. Focus po tayo sa baba, hanapin po natin dyan yung remove B G. Itap po natin. Tapos po, piliin po natin dyan yung chroma key. Tapos po, yung bilog na nasa video mismo, galawin lang po natin, tapat natin sa may green. Then, focus po tayo sa baba, galawin po natin yung intensity dyan at yung shadow po. In-adjust ko lang po yung shadow dyan sa one hundred. Tapos po, yung intensity, binaba ko sa eight. Pag goods na po tayo dyan, tap po natin yung check icon sa gilid. Ngayon po, may green pa po yan. Hindi pa po tayo tapos dyan. Stay lang po tayo dyan. Tapos po, focus po tayo sa baba. Hanapin po natin yan yung adjust. Then, hanapin po natin dyan yung H S L. Tap po natin. Tapos po, piliin po natin dyan yung kulay green. Then, yung tatlong bilog po dyan, lagay po natin sa negative one hundred. Then, balik po tayo. Itap po natin dyan yung check icon sa baba. Medyo palakihin po muna natin. Tapos, focus po tayo dun sa tao. I-long press lang po natin. Tapos, i-drag po natin.
Tapat lang po natin dyan sa unang usok. Tapos po, itatama lang natin yung forma ng usok o yung laki.
Kapag goods na po tayo dyan, focus po muna tayo sa first layer. Stay lang po tayo dyan sa dulo. Tapos po, focus po tayo sa baba. Hanapin po natin sa baba yung freeze. Itap po natin yung freeze. Pag may freeze na po tayo, balik po tayo sa effect. Focus po tayo dyan sa pangalawang usok. Atras po tayo. Kapag nawala na yung itim na usok, tigil po tayo dyan. Siyempre po, itap po natin yan para ma-highlights po uli. Tapos po, piliin po natin yung split dahil itatiming po rin natin yan. Split po natin yan para pag ginalaw po natin yan, pangalawang usok, hindi na magagalaw yung unang usok. Tapos po, itapat lang po natin yan dun sa tao. Tapos po, focus po tayo sa tao. Pag natakpan na po ng usok yung tao, stay lang po tayo dyan. Then, piliin po uli natin yung split. Tapos po, yung sobra, burahin po natin. Tapos po, balik po tayo dun sa pinreeze natin, yung nasa first layer. Bitin po kasi yan, kaya idadrag natin o pahahabain po natin. Pag all goods na po, check lang po natin. And shout out nga po pala ating followers na nahagip dito sa aking video. Pag all goods na po, ready to export na po natin. Resolution one eighty. Tapos po yung sa baba, high natin. Then export na po natin. Shout out po pala sa ating star sender, si Lods Marlin. Maraming pong salamat sa suporta. Nasundan po ba? Sana nasundan at sana nakatulong. At kung nakatulong, pakishare mo na lang para makatulong din sa iba. Paano mga Lods, salamat sa inyong panonood at thank you Lord.